Ay, welcome po mga kuya, akong lingkod, Jonathan TV Vlogs, nagbabalik at kumusta po kayo mga kakuya? Namimiss ko po kayo po mga kakuya. So ang topic natin for today po mga kakuya, ayon po sa mga anti-Catholics, no, na bumabatikos sa tunay na pagka-Diyos ni Kristo, no, na talagang humahanap po sila ng paraan mga kakuya para lang ito batikusin po mga kakuya, no. So ating sasagutin po mga kakuya, isa sa mga katanungan ng ating mga kaibayo sa pananampalataya, bakit daw nanalangin si Kristo sa Diyos Ama kung siya ay tunay na Diyos po mga kakuya? So ang panalangin ni Kristo sa Diyos Ama ay isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya na nagpapakita ng kanyang pagkatao at pagka-Diyos, no? Sa kanyang pagkatao, si Jesus ay nagpakita ng halimbawa ng pakipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ayon sa Catechism of the Catholic Church, no, CCC 26, paragraph 2600, no, ang panalangin ay isang paraan na pakipag-ugnayan sa Diyos. At si Jesus, kahit na siya ay tunay na Diyos, ay nagpakita ng kanyang pagkatao sa pamamagitan ng pagdarasal. Ang kanyang panalangin ay nagpapahayag ng kanyang pagtitiwala at pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama po mga kakuya. No? Nagbibigay diin sa misteryo ng banal na Trinidad kung saan ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay magkaugnay ngunit may kanya-kanyang papel. Sa madaling salita, ang panalangin ni Kristo ay nagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao at ang kanyang relasyon sa Ama na mahalaga sa ating pagkaunawa sa kalikasan ng Diyos po mga kakuya. So therefore, ang panalangin pala ay ugnayan natin sa Diyos po mga kakuya. So balikan natin ang tanong ng ating mga kibayo sa pananampalataya, bakit kung tunay daw Diyos si Kristo, bakit pa siya nanalangin? Tandaan po natin mga kakuya, si Kristo ay may dalawang kalikasan, no? Ng kanyang pagkatao, no? Ang Diyos ng katawang tao po mga kakuya, si Kristo, tunay na Diyos at tunay na tao. Ang Ama ay siya talagang Diyos Ama, ang Diyos Espiritu ay siya ay Diyos Espiritu, na sa kanyang ang Diyos Anak ay siya ay nagkatawang tao po mga kakuya. Ang Kristo lang na nang bumaba dito sa lupa po mga kakuya. Siya lang ang may pangalawang katangian, no, bilang Diyos po mga kakuya. So ano ba kahalaga ang panalangin po mga kakuya? Yan po daw ang sabi, no, ay yan po ay ugnayan natin sa Diyos po mga kakuya. So ayon po sa turo ng ating inang simbahan, ano ba kahalagahan ng ang panalangin po mga kakuya? Gaano ba ito kaimportante para sa mga binyagang Kristiyano? Kung sa ating mga kaibayo sa pananampalataya na ang panalangin ay binabaliwala nila. So sa ating bilang mga Kristiyano, ang panalangin natin ay napakahalaga. Ano bang sabi ng ating inang simbahan about sa panalangin, no mga kakuya? Ang panalangin ay may napakahalagang papel sa buhay ng isang Kristiyano at sa ating relasyon sa Diyos. Una, ito ay isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos kung saan naipahayag natin ang ating mga saloobin, ang pangangailangan at pasasalamat. Ayon sa Catechism of the Catholic Church, CCC, paragraph 2559, no, ang panalangin ay isang pagsisikap ng puso na pag-uugnay sa atin sa Diyos at nagbibigay daan sa Kanya na ipinahayag ang Kanyang pagmamahal at kalooban sa atin. Pangalawa, ang panalangin ay nagbibigay ng lakas at gabay sa ating mga desisyon at hamon sa buhay. Sa pamagitan ng panalangin, humihingi tayo ng tulong at karunungan mula sa Diyos na siyang may kaalaman sa lahat ng mga bagay. Ang mga panalangin tulad ng Ama namin, no? Tulad ng Ama namin ay nagtuturo sa atin na mga prinsipyong moral at espiritual na mahalaga sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Higit pa rito, ang panalangin ay nag-uugnay sa atin sa komunidad ng mga mananampalataya. Sa mga pagkakataon ng sama-samang panalangin, naging mas matatag ang ating ugnayan sa isa't isa at sa Diyos, no? At lumakas ang ating mananampalataya sa kabuuan. Ang panalangin ay hindi lamang sa isang obligasyon, no, mga kakuya, kundi isang mahalagang pagkakataon upang lumago sa ating relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. So, sa ayon po sa ating turo natin ng simbahan po mga kakuya, napakahalaga ang panalangin po mga kakuya. So, dineclare ito sa ating mahal na Santo Papa noong taon na ito ay Year of Prayer po mga kuya. Sa 2025 ay ito ay tinatawag naman ng dineclare ito ng mahal na Santo Papa, Pilgrims of Hope po mga kakuya. Ang panalangin pala ay konektado na may pag-asa. Ibig sabihin, ang tao dumadalangin, nananalangin po mga kuya, no, at may pag-asa. Ibig sabihin, ang taong hindi nanalangin ay walang pag-asa, pero ang taong nananalangin po mga kuya sa Diyos ay may pag-asa. Ibig sabihin, sa 2024 to 2025 ay may kaugnayan po ang year of, sa 2024 Year of Prayer, may kaugnayan po sa 2025 Pilgrims of Hope po mga kakuya. Ibig sabihin, may pag-asa, no? Konektado po sila mga kakuya. So mahalaga pala ang panalangin po mga kakuya, lalo na po ayan pala ay koneksyon natin sa Diyos po mga kakuya, no? So nakakatakot at nakakalungkot lang sa mga anti-Catholics na hindi binabaliwala ang prayer o panalangin po mga kakuya. So ang panalangin ni Kristo ay talagang kinu-question pa ng mga anti-Catholics na nakakaawa at nalulungkot talaga po ako mga kakuya na hindi nila pinahalagahan ang panalangin ng bawat tao po mga kuya. Ibig sabihin, kulang dito po mga kakuya, ang panalangin ay napakahalaga talaga. Yan po ay talagang koneksyon natin sa Diyos po mga kakuya, na hindi tayo makalimot sa Diyos. So si Kristo ay nanalangin, hindi na ba siya tunay na Diyos? Ay tunay po siyang Diyos po mga kuya. Ang kanyang panalangin ay nagpapakita lang na siya ang ating ehemplo at siya ang ating sundin po mga kakuya, no? So siya ay tunay na tao, no? Na tunay na Diyos na nagkatawang tao po mga kakuya, no? So bilang tao, tayo ay manalangin sa Diyos po mga kakuya, na tularan natin si Kristo na nagkatawang tao, no? So God bless at maraming salamat po mga kakuya, no? At Na sana magsuri po tayo palagi para hindi po talaga tayo madingkoy sa iba't ibang aral na tatag lamang ng isang tao. At God bless at mabuhay po tayong lahat po mga kakuya.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light.